So, sa nakikita nyo naman, no, basa pa yung buhok ko kasi kakaligo ko lang. And alas sais na ng hapon ako nakapag-open ng sari-sari store. Huwag nyo po akong tularan. <laughs> Kasi meron ako ibang racket at pinagkakaabalahan na iba. Kaya okay lang na hapon na ako magbukas ng tindahan. Kasi po, kotang-kota pa din yan dahil malakas ang tindahan sa gabi. Okay, so display display muna tayo ng mga dumating na order kaninang umaga from Grocery yan. So, 'di ba, yung unang box pa lang ang bigat na kasi mga sabon siya. Kaya sobrang thankful talaga ako sa mga free delivery. Unang-una na dyan kay Grocery. Tsaka sa iba pang mga nagde-deliver sa akin, 'di ba? Libre hatid na, malaking bagay yan sa atin ng mga sari-sari store owner. At saka, thank you so much sa mga loyal customer ko. Kahit hindi loyal, basta pag nakita nila na may ilaw na sa tindahan ni Yvonne, bukas na yung tindahan ko, automatic dito na sila sa akin bumibili. So, thankful ako. And kahit na anong oras na ako nakapagbukas, ang ganda ng bungad sa akin kasi may malaking nagpa-cash in, syempre. And nga pala guys ha, bukas po ten ten sale yon. So live kami kasama ang Growkada from two P M to five P M. So inaanyayahan ko kayong manood at mag-order during live kasi may malaking cashback po kami. At syempre, yung mga pa-promo namin at mga freebies ay exclusive only kapag nagla-live selling kami sa Facebook. So, eto na nga yung good news na sinasabi ko kasi, 'di ba? Dumating na yung isa sa customer ko sa GCash na malakas magpa-cash in. So, sampung libo ang kinash in niya ngayon. Automatic, may malinis na kita na ako na two hundred pesos. So, yes, meron pa po. Siyempre, bilangin muna natin yung pera niya bago natin isend yung amount. Kailangan tama yung binayad niya kasama ng charge para hindi tayo ma-scam. Thank you so much!